Balita naman mula sa one oh five point three Radyo Natin Guimba, isang magsasaka natagpuang wala ng buhay sa taniman nito ng sibuyas. Alamin natin ang buong detalye mula kay Armi Carranza.
Good morning, Miss Elai, Sir Angel, at sa lahat ng ating uh, tagapakinig. Naihatid na sa huling hantungan kahapon ang isang magsasaka na natagpuang wala ng buhay sa kanyang sibuyasan sa Barangay Yuson. Dito yan sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Kinilala ang farmer na si Ginoong Romeo Facunla, singkwenta anyos at residente sa naturang barangay, isang planter ng sibuyas uh, sa nasabing barangay. Sa report ng P N P uh, Guimba, pasado alas diyes ng umaga nitong uh, Enero labing-sais nang i-report ng kapitan ng barangay uh, sa kanilang himpilan ang natagpuang uh, katawan nito. Ang isang kasama nito sa bukid ang nakakita kay uh, Facunla na nakahandusay sa may kanal sa mismong taniman nito ng sibuyas. Hinala ng mga kasama nito sa bukid ay sinumpong ito ng high blood habang sana ay magpapatubig sa tanim nilang sibuyas, ngunit uh, mag-isa lamang ito ng mga oras na yon sa lugar at doon na ito binawian ng buhay. Bago ang insidente ay iniinda na raw nito ang uh, pagsikip ng dibdib, kung kaya itinuturing na death by natural cause umano ang dahilan ng pagkamatay nito ayon sa kinauukulan. Yan ang report mula rito sa Guimba, Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army.
Radyo Natin.